Ciao Raga, musta Raga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, bibigyan lang kita ng uh, paalala, okay? At saka sagutin natin yung mga uh, alalahanin, yung mga tinatanong ng iba regarding sa pagtanggap ng Assegno Unico ngayong twenty twenty-five na may kinalaman dyan sa bagong I S E ngayong twenty twenty-five. Kasi iniisip ng iba dahil nang baka daw sila ay uh, hindi pa nakapagpagawa ng I S E ay maapektuhan yung kanilang Assegno Unico at hindi nila matanggap. Kailan ga dapat na magpagawa ng I S E para sa ganun ay walang magiging effect doon sa pagtanggap ng uh, Assegno Unico. Kaya yan ang pag-uusapan natin, Raga, plus yung iba pa ng mga info. Dopo na sigla, partiamo. Mag-review lang tayo ng kaunti ha, dahil itong Assegno Unico, gaya ng ating na-explain na noon pa, ang cycle kasi niyan ay nagsisimula ng March one ng taon na kasalukuyan at hanggang uh, katapusan naman ng February the following uh, year. So example, yung uh, March one nagsimula twenty twenty-three, okay, yung cycle ng isang Assegno Unico, matatapos yan ngayong uh, katapusan ng February twenty twenty-four. Kaya naman, yung uh, I S E mo noong uh, twenty twenty-four, although yan ay na-expire na noong uh, December thirty-one, twenty twenty-four, ang pagtanggap ng Assegno Unico para sa buwan ng uh, uh, January at saka ng February twenty twenty-five, dahil nga nang yan ay kasama pa doon sa cycle na nagsimula noong March one, twenty twenty-four. Kaya ang basehan dyan ay yun pa rin I S E uh, noong twenty twenty-four. Yung calculation ay uh, yun pa rin. Kaya uh, kung halimbawa na ikaw ay hindi pa agad nakapagpagawa ng I S E hanggang sa katapusan ng uh, February twenty twenty-five, ay okay lang yan kasi matatanggap mo pa rin kung magkano yung natatanggap mo. Okay, kumpleto pa rin yan para sa buwan ng January at saka ng uh, February. Pero syempre, medyo pa rin na mas maaga na makapagpagawa ng I S E ay uh, mas maigi. Kasi nga, kung halimbawa na may ibang bonus, ay di ready ka na. Pero regarding sa Assegno Unico, sa pagtanggap ng uh, uh, Assegno Unico na payments uh, monthly, ay okay laang. Okay, kahit hindi ka agad makapagpagawa. Pero kailan ba dapat na magpagawa ng I S E para smooth pa rin yung uh, payments mo para sa Assegno Unico? So kailangan ay uh, makapagpagawa ka ng I S E, ideally ay hanggang sa katapusan o bago makatapos ang o bago matapos itong February twenty twenty-five. Para na sa ganon, pagdating ng March, okay, March one, yung buwan ng March ngayong twenty twenty-five, dahil yan nga ulit yung start ngayon ng bagong cycle ng Assegno Unico at matatapos yan sa katapusan ng February twenty twenty-six, kaya yan na yung magiging ba-, basihan yan ay yung bagong I S E. Kaya medyo na bago matapos ng uh, February twenty twenty-five, meron ka ng I S E. Pero anong mangyayari Kung halimbawa, for whatever reason, ay hindi ka kaagad nakapagpagawa ng I S E, ay March na, wala ka pang bagong I S E. Hindi mo na ba matatanggap ang iyong Assegno Unico? Mag-i-stop na ba? Hindi raga. Tuloy-tuloy yan. As long as qualified ka pa rin at valid yung permesso di soggiorno at saka walang, uh, uh, halimbawa yung anak mo hindi pa nag eighteen years old, yan. Basta uh, sabi nga ay, ang pinag-uusapan lang yung I S E na wala ka pang bago, ay uh, tuloy-tuloy pa rin. Makakatanggap ka pa rin ng Assegno Unico sa buwan ng March and onwards. Kaso nga lang, kung wala ka pang I S E twenty twenty-five, ang mangyayari ay yung minimum na amount ang matatanggap mo. Okay, para doon sa iyong mga anak. Kasi nga, wala kang bago na I S E. Ngayon, kapag ka ikaw ay nakapagpagawa ng I S E, dopo, halimbawa sabihin natin ng katapusan ng March, o kaya naman ng April, o kaya May. Basta hanggang June, okay, hanggang katapusan ng June, dapat makapagpagawa ka ng I S E. Although, ang natanggap mo doon sa mga lumipas na buwan na yon ay minimum laang, pero nakapagpagawa ka naman ng I S E twenty twenty-five bago matapos ang June, allora, yung mga tinatawag na arretrati o yung mga payments para doon sa mga nakalipas na buwan na kulang dahil nga nang wala ka pang I S E at late ka nakapagpagawa ng I S E, babayaran pa rin yan ni I N P S. Yan yung tinatawag na arretrati. Pero dapat hanggang bago matapos ang uh, June twenty twenty-five, makapagpagawa ka na ng I S E para entitled ka doon sa mga arretrati. Kasi kapag ka ikaw ay nagpagawa ng I S E ng July one na and onwards, allora, hindi ka na entitled doon sa arretrati. Kaya matatanggap mo na lang ay yung para doon sa mga susunod na mga buwan kapag July one and onwards ka na nagpagawa ng I S E. Kaya nga dapat ay magpagawa na prima possibile ng I S E para sa ganun ay tuloy-tuloy at walang problema ang pagtanggap ng Assegno Unico, yung payment niyan monthly. O yun, raga, sana ay uh, nasagot yung uh, ilang mga nagtatanong kung kailan ka dapat magpagawa ng I S E at ano kang mangyayari doon sa Assegno Unico. Ngayon, uh, discussin natin ng mabilis lang kung ano ba yung mga documents na kailangan doon sa I S E ngayon. Okay, so gayon pa rin, kagaya pa rin ng dati. Una na ay yung mga personal documents, kailangan valid noong uh, lahat ng members ng nucleo familiare. Ang kailangan mo lang naman diyan na updated na ibibigay or yung may reference na taon ay yung tungkol doon sa reddito at saka doon sa uh, bangko, yung pera sa bangko. Kasi nga, ang uh, I S E, ang reference niyan ay, yung I S E ordinaria ay two years pabalik. Dahil nga ngayon ay twenty twenty-five yung I S E, so ang reference niyan ay noong twenty twenty-three. Kaya pagdating sa reddito, ang pag-uusapan dito dapat, ang ibibigay mo ay yung reddito mo ng twenty twenty-three. Kaya yan ay code ng twenty twenty-four uh, para doon sa reference ay year ng twenty twenty-three. Kaya, Dapat meron ka ng kopya ng iyong code kasi last year pa yan naibigay. Ready ka na dapat, meron ka na dapat na kopya. So ang uh, pinagbabasehan o ang kailangan na reddito ay para doon sa lahat ng mga members sa nucleo familiare na kasama doon sa I S E na mayroong uh, reddito noong twenty twenty-three. Okay? Tapos ay kapag ka naman ikaw ay nag sette trenta last year, nagpagawa ka ng sette trenta, edi okay ka na dahil yun na lang ang ipipresent mo, makikita na doon ang reddito mo ng twenty twenty-three. Pagdating naman sa saldo finale at saka uh, sa Giacenza Media, doon sa bangka, gayon din, two years din pabalik. Dahil I S E twenty twenty-five, so ang kailangan dyan ay yung twenty twenty-three. Okay, yung saldo finale at saka uh, Giacenza Media, yan dapat ay as of December thirty-one, twenty twenty-three. Kaya, ikaw ay meron na rin dapat niyan. Okay, ready na rin yan. Kasi nga, yan ay uh, available na noon pa. Kagaya rin kanina na doon sa Reddito, pagdating sa saldo finale at saka Giacenza Media, yan din ay dapat lahat din ng members ng nucleo familiare na mayroong bank accounts noong twenty twenty-three dapat na maibigay at maisama doon sa I S E. Kapag ka naman nagmumutuo, ay di ang kailangan naman dyan ay yung uh, residuo capitale o capitale residuo ng mutuo as of December uh, twenty twenty-three. Kung halimbawa naman na nag-a-affitto, so kailangan ay valid yung contratto di locazione. Okay? At saka valid din yung registrazione sa Agenzia delle Entrate kasi kailangan dyan may mga uh, details, mga info, may mga numbers doon, tsaka yung mga date, okay, mga codice na kailangan na doon makukuha yan sa registrazione ng Agenzia, yung registrazione sa Agenzia delle Entrate. Eh, paano yung sabi ng iba na na-expire na yung contratto di locazione, pero four per four naman kami, kaya automatic na na valid pa rin yung aming uh, contratto di affitto. Pero kailangan mo pa rin na humingi ng proroga ng registrazione sa Agenzia delle Entrate doon sa may-ari ng bahay para ikaw ay bibigyan ulit ng bago para doon sa sunod na four years na sakop noong iyong contratto di affitto. At uh, advice ko din para doon sa mga ang uh, uh, bahay nilang tinitirhan, ang kanilang uh, contratto di locazione ay sa A L E R. Ang ibinibigay kasi ng iba ay uh, yung contratto di affitto ay uh, humingi rin kayo sa A L E R noong registrazione sa Agenzia delle Entrate kasi mabibigyan nila kayo dyan para mailagay din ng tama yan doon sa inyong I S E. At para doon sa iba pa ng mga documents, kasi di ka, maraming mga documents na kailangan dito sa I S E, ay alam mo na naman yan, Raga. Okay? Kasi nga, iyat iyan din naman ang ating ibinibigay ng mga dokumento sa I S E. Okay, ang nababago lang naman dyan, ang kailangan i-update ay yung sa reddito, yung sa bangko, yung sa mutuo kung sakali, at saka yung contratto di affitto. Yun talaga. Kung halimbawa na meron kang tanong, mag-comment ka lang at umaasa ako na nakatulong sa iyo ang content ng video na are. Maraming salamat sa panonood mo. Alla prossima!